Kakaibang mga pangalan ay.
Ito, kabayan, yung sa Bfar. Yung sa Samahan ng Fisherman Association. Binabalidate nila yung mga pangalan ng bawat isa para kung sakali lahat mabigyan ng tulong para sa Bfar. San Jose Beach Fisherman Association.
Si asawa ko naman, ako naman mapirma.
Nandito po sila ngayon at nagba-validate ho ng mga bawat isa sa bawat miyembro. Po yung isa. Dito po yung isa. Tapos na, hindi pa?
Tapos na po, picture na. Tapos yung iba po, pag yung hindi pa namin nahingi Picture, kayo na lang po magkolekta, mga one by one na picture.
Hindi pa yung isa. Oo, eh, picture pa kailangan?
Opo.
Ah, sige, ako na lang bahala magkolekta. Di pag ano, bigay nyo lang, dala nyo sa bahay pag ano nyo.
Pwede po ba black ang
Ano po ba ito naman po yun?
Dito, mga kabayan, iniisa-isa na lang bawat bahay. Bawat bahay ng kasali sa asosasyon. Bakit naman? Pero masakit sa ulo pag ano? Minsan, kuminsan?
Pero sayang naman
Oo, sabagay. Oo.
Ninyo ang kadagatan ninyo.
Lalo na sa farm kasi yung bantay dagat po,
Oo.
Para di mapagka ng kabuhayan. Kabuhayan. Gaya ng sabi mo, may buli-buli, di magawa ka ng ano, resolusyon.
Oo, Oh, tulad ng Tulad ng buli-buli, laking perwisyo dito sa amin.
Sa Sangguniang Bayan.
Tulad sa bubo. Kaya sakit ang na ganyan, oh. Talaga pag nadaanan yan, ubos yan.
Ay, dito pala po sa inyo, may nagsiship ng langaw, may nagbibili ng langaw.
Meron.
May mga nangunguha po dito?
Ha?
Nangunguha.
May madami nangunguha dito.
Yung namimili?
May dyan din, Gawad Kalinga.
Marami?
Isa lang.
Isa lang, kilala niya po.
Oo, kilala, taga dito lang eh.
Kunin mo po yung
Bakit tungkol anong, tungkol sa namimili ng langaw-langaw? Ano dito?
Ano lang po, hiningi ng pangalan, ano, hiningi ang pangalan.
Kukunin lang po yung namimili ng pangalan.
Di huhulihin.
Ay,
<laughs> Dating kapitan yun, dating kagawad yun dito sa amin.
Kukunin po namin ang pangalan.
Nandito kabayan, iniisa-isa nila bawat bahay ng mga samahan sa asosasyon. 137 membro ito kabayan ay, itong asosasyon ko. Dito kabayan yung mga
May cellphone number po.
Hindi ko alam ang ano, number. Si Josie.
Alam niyo po.
Hindi. Josie, ano ang cellphone number?
Wala kabayan, may malilimutan. Ay, ano lang yun, baon lang yun sa ilalim. Jetmatic yun yung may makina. Sa asosasyon ito? Asosasyon. Asosasyon.
Nandito kay Ma'am po. Daniel po. Daniel Villar.
Ay, ano lang yun, baon lang yun sa ilalim. Jetmatic yun yung may makina. Sa asosasyon ito? Asosasyon. Asosasyon.
Nandito kay Ma'am po. Daniel po. Daniel Villar.
Hindi na kaya ng gobyerno yan. Yung mga pangailangan lang natin, ng mga kaunting pangailangan lang.
Siya na yun, ano?
Galvanize. Galvanize saka lambat. Yung ano
Una na yung kawin.
Lambat na
Ay, yung gamit lang sa ano, hindi yung sasakyan.
Sa 090.
Ay, di yung lambat lang, katulad ng ano.
Saka yung galvanize bagang ano, 65. Dito.
Papirma na lang po.
Ibig sabihin, ano ka na, Nagbububo, nag-alimasag.
Mabubo. Alimatag.
Kailangan ng picture.
Ano, pwedeng, ano, nakaka-request dyan ng makina?
Hindi daw nga pwede. Di ang presyo ng lambat saka ng makina, isa lang naman ang presyo niyan. Engine saka yung pangkya na.
Hindi kaya?
May kailangan pa po ng picture
Ah, tanong na lang.
Parehas lang naman kaya ang presyo niyan.
May ano po kayo, halimbawa, nag-request kayo, may counterpart ang LGU.
Ano silang bangka.
Ano yan?
Kunyari, sa LGU ang bangka, kami ang maano ng engine.
Pautang yan ng gobyerno? Ay, sa
Pero,
Kung sa ano ay ano,
Ah, grupuhan din.
Sa
solicit pala kung
isang bangka, ilang tao ang pwedeng
Ah, kung saan may share-share pala sila.
share. Hindi po pwedeng individual kasi mapupuno po ang
Ibig sabihin, araw pala itong bangka buhaya.
Oo, oh, mapupuno ng dagat ng bangka. <laughs> Oo, pwede.
Oo, mas marami pa ang bangka sa isda.
Ano, tapos na kayo?
Tapos na. Finish.
Ilan pa, Madam, ang form dyan?
Isa na lang.
Yan, si Bay.
Okay na.
Bay Burno. Kala ko na naka-request.
So, kabayan, kulang yung form nila, kaya babalik na lang daw sila sa Tuesday daw.
Ay, hindi na po kailangan yung picture dyan.
Kailangan pa picture dyan?
Ano na po?
Pwede man
Eh, ano na lang.
Ay, pwede pong kay kagawad mi na lang, paano mi na lang dyan.
Ay, bibigay ko na
Victory po boy.
Ito kabayan, last ball na form na yung ano nila. Babalik na lang daw sila sa Tuesday.
Ilang taon po?
Ano kita 43, 44. 44 na?
44 ka na 1976. Kailan po pinanganak?
Dito kabayan, tatlo silang nag-house to house.
August 16.
Ano po nga yung request niyo? Ano po yung request niyo? Kitang, bubo, pangko.
Oh, pwede mo ikag dyan. Yung kung gusto mo ay ano, sa bubo, pwede. Si kuya, si
May ano lang, qualify lang kung ano request niya.
Oh, isa lang po.
Dahil may nakalabong ano, o kami mag-ano.
Kung ano po ang meron sa opisina po natin.
Pinakano kay nylon talaga. The best kaya yan.
Yung iba bubo ang hindi yan, iba-iba.
Oh, oh, iba-iba.
Lambat na lang.
Pangki na lang po. Mauli na kami.
Oh, pag pangki, duwang banata lang yan sa iyo. Kasi nahati-hati man yan eh. Hindi tulad ng nylon. Pag sa nylon, mas madami na bibigay. Kasi 4 kilo yun eh. Eh, bigyan ka ng 1 kilo, 2 kilo, madami na yun. Pag sa lambat, dalawang banata lang yun, o kaya isang banata.
Sa kitang na lang kaya?
Oh, sa nylon na lang kasi grabe pang pakinabang.
Mabubo ka, grabe ang gastos
Oo, kasi sa nylon, lahat kasi all around siya. Kahit saan mo gamitin, pwede sa kitang, pwede banali sa bubo, pwede sa lambat.
Kitang na lang po.
Oo, sige ma'am.
Sa kitang. Tambubo.
Mawawara.
Ay, kawawa talaga yung mga bubo dito sa amin. Isipin mo, isang araw nawawalan sila ng 15 bubo gawa ng buli-buli.
Pagbuntog mo na.
Pag-iwan nila dyan po. Ano?
Oo, isipin mo, linalaglag pa ngayon hapon, ngayong umaga. Pagka umaga, pag nadaanan ng buli-buli ngayong gabi, mapandaw sila, wala nang bubo, ubos na lahat.
Saan iniikit pa?
Yung iba ninanakaw pa.
Nandiyan na lahat.
Kaya nga nakakaawa yung mga malalaot dito sa amin, yung mga mangingisda.
Buti pa yung bubo ay mura lang.
Baka last, tapos na.
Last na yan, nabalik na sa Tuesday daw.
Tapos pa-prepare po ko mga one by one. Picture.
Picture. Siya.
Buti na may one by one. Buti yung LP.
O, kaway-kaway man kayo. Ito po kabayan yung mga sa BFAR, saka si Ate Grace dito sa Barangay San Jose, Talisay. Itong tatlo naman po, siya naman po dito. Sila naman po yung naka-assign sa bawat area. Yung isa po, yung nakapulang t-shirt. Ay, yung naka-brown, naka ano siya, sa Paracale, malayo. Dito naman ho si ate, Bagasbas naman ho. Yung isa naman ho maganda, dito sa amin, sa Fisherman Association. Yun naman ho yung ex ni Ate Grace. <laughs> Yun lang ho, mga kabayan. Maraming salamat po.